Ngayong araw, isa na namang malungkot na balita ang yumanig sa mundo ng musika at sa puso ng maraming Pilipino. Pumanaw na ang isang alamat, ang O P M icon at tinaguriang tinig ng sambayanan, si Freddie Aguilar. Sa videong ito, tatalakayin natin ang kanyang pagpanaw, buhay, pag-ibig, mga tagumpay at pati na rin ang mga kontrobersyang kanyang kinaharap. Isang masinsinang pagtanaw sa kwento ng isang tunay na alamat. Ayon sa mga ulat, si Freddie Aguilar ay pumanaw sa edad na seventy-two sa Philippine Heart Center. Nagpost pa noong nakaraang araw ang kanyang anak na si Shian Aguilar at umaasang gagaling pa ang kanyang ama sa sakit nito. I know you are giving your best fight. It may be hard, but I know you have the strength and courage to face this. Please focus on getting better. We want you back at your best self. We are all here for you. Love you. Ayon naman sa kasamahan niya sa music industry na si Vivian Velez, ay tuluyan ng pumanaw ang kanyang kaibigan na si Freddie Aguilar sa edad na seventy-two years old. Hindi pa inilalabas ng kanyang pamilya ang eksaktong sanhi ng kanyang pagkamatay, pero kumpirmadong inihahanda na ang kanyang libing alinsunod sa mga tradisyong Muslim kung saan kailangang mailibing ang katawan sa loob ng twenty-four oras. Walang detalyeng inilabas kung sino ang kasama niya sa huling sandali, pero inaasahang nasa tabi niya ang kanyang asawa at mga anak. Matagal nang tahimik ang buhay ni Freddie sa media nitong mga huling taon, kaya marami ang nagulat sa biglaang balitang ito. Si Freddie ay hindi lang basta singer, isa siyang tagapaghatid ng kwento ng Pilipino. Ipinanganak siya bilang Ferdinand Pascual Aguilar noong February five, nineteen fifty-three. Bata pa lang ay marunong na siyang tumugtog ng gitara. Nagsimula siyang mag-perform sa mga bar at maliliit na events gaya ng Hobbit House sa Manila. Noong nineteen seventy-eight, pumutok ang kanyang pangalan dahil sa kantang Anak. Isa itong personal na awitin tungkol sa kanyang buhay. Isang paghingi ng tawad sa kanyang mga magulang matapos siyang lumayas sa edad na labing-walo. At ang mensahe ng kanta ay tumagos sa puso ng buong mundo. Isinalin ito sa mahigit fifty language at umabot sa thirty-three million copies ang naibenta. Isang record na hanggang ngayon ay wala pa nakakapantay sa O P M. Kasunod nito, sumikat din ang kanyang version ng Bayan Ko na naging simbolo ng protesta at pagkakaisa noong panahon ng People Power. Sa kabila ng kanyang tagumpay, naging makulay at minsan ay kontrobersyal ang kanyang buhay pag-ibig. Noong nineteen seventy-eight, pinakasalan niya si Josephine Quiepo at nagkaroon sila ng apat na anak, sina Megan, Jonan, Isabella at Jericho.
Noong twenty thirteen, ikinagulat ng publiko nang lumabas ang balitang may karelasyon si Freddie Aguilar na nooy nasa edad na sixty sa isang dalagitang si Jovi na sixteen years old pa lamang noon. Sa kultura at batas ng Pilipinas, ang ganong klaseng relasyon ay tinuturing na sensitive at maaaring mauwi sa legal case. Ayon kay Freddie, hindi raw niya alam na menor de edad si Jovi noong una silang magkakilala. Pero nang malaman niya ito, hindi na raw niya iniwan si Jovi dahil sa pagmamahal. Ayon sa kanya, handa siyang panindigan ito kahit pa batikusin siya ng buong mundo. Dahil sa isyong legal, pinili ni Freddie na magpalit ng relihiyon at lumipat sa Islam upang maikasal sila sa ilalim ng Sharia law sa Mindanao, kung saan pinapayagan ang kasal sa mas batang edad, basta't may pahintulot ng magulang. Sa Maguindanao, ikinasal sila ni Jovi sa isang simpleng seremonya na sinaksihan ng pamilya ng babae at ilang lokal na opisyal. Tinanggap ni Jovi ang bagong relihiyon bilang bahagi ng kanyang pagsama kay Freddie. Mula noon ay naging mas tahimik ang kanilang buhay sa media. Ngunit hindi nawala ang tanong ng publiko tungkol sa moralidad ng kanilang relasyon. Maraming netizens, personalities at child rights group ang pumuna kay Freddie. Para sa iba, ito ay isang malinaw na kaso ng child exploitation, kahit pa may pahintulot ng magulang. May mga ulat noon na sinubukang imbestigahan ng D S W D ang kaso, pero wala ring permanenteng kaso ang naisampa kay Freddie. Ang masaklap pa, ginamit ito ng iba bilang halimbawa ng loophole sa batas ng Pilipinas pagdating sa child protection. Ngunit para kay Freddie, wala raw silang nilabag dahil naging patas at may basbas ang lahat ng kanilang ginawa. Matapos ang kasal, mas pinili ni Freddie at Jovi na manirahan sa probinsya at iwasan ang mainstream media. Hindi man malinaw sa publiko kung kamusta ang kanilang pagsasama sa mga sumunod na taon. Si Jovi ay nanatiling kasama ni Freddie hanggang sa kanyang huling mga taon. Hindi na rin naging aktibo si Freddie sa showbiz gaya ng dati. Mas pinili ang katahimikan sa kanyang mga huling taon at mas nagtutok siya sa pamilya, musika at pananampalataya. Bagamat maraming taon siyang sikat, hindi naging marangya ang pamumuhay ni Freddie Aguilar. Ayon sa ilang ulat, ang kanyang net worth ay nasa six million. May mga negosyo siyang pinasok gaya ng Ka Freddy's Bar pero hindi naging permanente. Noong two thousand eighteen, isang malaking pagsubok ang dumating. Nasunog ang kanyang bahay sa Quezon City. Halos lahat ng kanyang koleksyon at alaala ay natupok. Sa kabila nito, hindi siya nawalan ng pag-asa. Ipinagpatuloy niya ang kanyang musika, lalo na sa mga event na may kaugnayan sa adbokasiya at bayan.
Isang masakit na bahagi rin ng kanyang buhay ay ang publikong alitan nila ng anak niyang si Megan na nagsabing hindi raw naging mabuting ama si Freddie. Ngunit sa kabila ng lahat, marami pa ring sumusuporta sa kanya. Piniling tandaan ang kanyang kontribusyon kaysa ang kanyang kahinaan bilang tao. Si Freddie Aguilar ay hindi lang singer, isa siyang tagakwento. Ang kanyang mga kanta ay parang salamin ng damdamin ng bawat Pilipino. Anak ka man, O F W, manggagawa o magsasaka. Sa bawat tugtog ng gitara niya, dama mo ang kirot, saya, lungkot at pag-asa. Kaya sa kanyang pagpanaw, hindi lang musika ang nawala, parang nawala na rin ang isang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Maraming salamat, Ka Freddie, sa musika mong naging sandalan ng maraming puso, sa boses mong naging tinig ng bayan. Paalam, ngunit hinding-hindi ka namin malilimutan.